Naputol.
Kita siya.
Eh, hiwa. Wow, kumain siya. Okay, cut, cut, cut. <laughs> Niligpit ko yung, niligpit ko yung kinainan ng alaga ko eh. Ayun. Kwento ko yung kay Japer, Japer Sniper. Kaso World. Tuwang-tuwa ko sa mga ano niya. Parang nagiging, parang itong YouTube ko din, parang matagal-tagal na. Hindi mga ilang taon na ata. Hindi naman sa mga sabi lang limang taon, wala. Siguro mga dalawang taon. Yung YouTube ko, tatlong taon. Hindi, wala akong ano. Mayroon ako, nag-post ako na yung kapatid ko na nag-viral noon. Kinuha ko yung video niya, pinost ko. Wala namang view na nanonood. Tapos yung tatay ko na kumanta, pinost ko din. Wala din. Wala lang, <laughs> nag-post lang ako. Tapos nung sumunod, nag, nag ano na ako ba, naggara-gara na ako sa akong YouTube. <laughs> Kung ano-ano na pinost ko, mga nag-record-record ako. Post lang ako ng post. Tapos ayun, ngayon ginanahan ako mag-post. Kasi tuwang-tuwa ako dun sa mga ano ni Japer. Yung pag tumutulong sa kapwa. Doon ako man maano eh. Yung nakikita mo yung mga tao na parang walang-wala. Nakikita mo yung mga tao na kailangan nila ng tulong. Doon ako ano eh, doon ako mahina din yung loob, mahina din yung puso ko na tumulong. Ang kaso, siyempre, wala din naman tayo, wala din naman ako. Wala na din akong kakayahan tumulong. Kasi yung ganito nga ang sitwasyon. Yun guys. Shout out Sir Jeffrey or Soweird Sniper. Japer Sniper. Soweird Japer Sniper. Thank you. Huwag na mag-English-English pa ako. <laughs> Salamat po dahil ikaw yung naging inspirasyon ko. Salamat, Soweird Family. Salamat sa mga mga nag-subscribe at nakaka na pinapanood yung YouTube ko, channel, yung mga video ko. Salamat sa inyo. Tuwang-tuwa ako pag may nag pag may nag-views, pag may nag may nag-comment sa ano ko, sa video ko, tuwang-tuwa talaga ako. <laughs> Sobra talaga akong tuwang-tuwa. Sobrang thank you.
Saka sa kay Jeep Sniper Family, Soweird Family. Sobrang talagang thank you kasi naging inspirasyon ka na ng maraming tao. Sana yung mga tao, subs-, uh, suportahan nyo po yung, puntahan nyo po yung channel ni Soweird Japer Sniper, puntahan nyo po yung channel niya para makikita nyo kung ano yung mga ginagawa niya. Sobra talaga siyang nakakatuwa. Sobrang nakakataba yung puso niya kasi nakakatulong siya sa mga tao, lalo dun sa lugar niya. Hindi, hindi niya iniisip yung sarili niya. Iniisip niya yung mga tutulungan niyang mga tao. Grabe. Nakaka, nakaka-amaze yung ano, Sir Japer. Sana soon pag uwi ko ng Pinas, mamit lang man lang kita. <laughs> Nangarap. <laughs> Nangarap ang isang pipitsugiing vlogger. <laughs> Makauwi man lang ako sa Pinas sunod. Mamit man lang kita. Kahit sandali lang makapapicture man lang ako sa'yo. Thank you. Sa mga hindi pa pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa akin. Tsaka para nasundan nyo yung aking YouTube, paki-pindot po yung notification. And then yung kling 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 kling. <laughs> Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Babu.